Hello guys, ngayon ay day 6 ng aking bakasyon at pupunta tayo sa Bolinao Falls, sa Falls number 2. From Tondol Anda, 23 kilometers lang siya. And same route lang siya din pauwi. Pero hindi pa naman ako uwi at may pupuntahan pa ako isang lugar. Mag-stay na isang araw doon, saka pa lang uuwi sa Bulacan. So ito nga pala yung train ng Anda, papuntang Bani o Bolinao ata to, ang kabilang part.
Itong daan na to, papunta na tong falls.
Medyo sira-sira yung ibang kalsada dito. Hindi ko na nakuhanan. Dito yung papunta na dyan sa Falls 2. Dito grabe yung daan. <laughs> Puro rough road. Tapos akyat baba. Then doon sa may dulo, nilalagyan nila ng buhangin. Napakadulas. Kaya ingat-ingat kayo pagka pupunta kayo dito. Kaya naman mga 4 wheels dito eh. Kaso lang, kailangan magaling ka mag-drive. Ayan no, sobrang rough road. Tapos mabuhangin, tapos bato-bato. Kaya-kaya naman ng motor, kaso lang ingat-ingat lang sa pag-drive. Yung ganyan, no. Yan yung ganyan. Puro bato-bato. Tapos rough road. Tapos pababa yan, matarik. Kaya ingat-ingat lang guys pagka pumunta kayo dito. Medyo mahaba din pala to guys, yung papasok na yan. Papunta din sa may mismo falls. Sabi nila mayroon pa daw ibang daan dito kasi hindi ko pa alam. Siguro yung kadiretsuhan pa doon. Siguro kadiretsuhan pa doon ng sementado kalsada. So ito na yung falls, ang ganda. Nung time na to pala, konti lang kami dito. At dalawang grupo lang yung nakasabay ko nung araw na to. Kaya na-enjoy ko talaga yung pag-video. Kasi nahihiya talaga ako pagka maraming tao eh. <laughs> Parang solo yung buong falls eh. Pero hindi naman. Kasi nakakatakot din naman kasi maglangoy pagka yung ikaw lang mag-isa. Medyo matakotin pa naman ako. Iniisip ko lagi merong ahas doon sa ilalim ng tubig o kaya meron monster.
Monster?
<laughs> Panglawin kasi ko pagka ganun. Pero gustong gusto naman mag-isa. Hindi bale, someday ma-overcome ko din yan. Ang ganda pala nung tutubi na yun. Ngayon lang ulit ako nakakita ng gano'n. Wala eh. <laughs> Ngayon na lang talaga eh. Tapos ang ganda dito oh. Tignan mo. Napakalinaw ng tubig. Tapos medyo malamig lang siya. Hindi siya sobrang lamig. May environmental fee pala dito guys, 40 pesos. Tapos yung entrance fee niya is 30 pesos. Tapos pagka gusto mong tumalon dyan sa falls, kailangan naka-vest ka, 50 pesos. Tapos yung mga cottage nila dito, 300 pesos. Pero depende ata sa laki.
Kasi nung pumunta ako dito, dahil ako lang mag-isa, saka wala naman masyadong tao, pinagamit lang sa akin ng libre yun, yung cottage. Tapos di na ako pinagbayad ng environmental fee. Kaya yung entrance fee lang saka yung vest lang yung binayaran ko. Kahit sanay ka maglangoy, kailangan pa rin mag-vest kapag tatalon ka sa falls. Saka kung maliligo ka dun sa may ibaba. <laughs> So dito, parang drone-drone. Wala talagang good drone. Kaya sariling sikap muna. DIY. Tripod lang gamit ko dyan. Ah, monopod pala. Yan yung gamit ko. Nabili ko lang sa Shopee yan. Wala kasi ko pambili ng GoPro talaga na selfie stick. Kasi mahal yun. So, ito guys, ang ganda ng falls. Di ba? <laughs> Tara, talon tayo guys. So, ito yung ibang angulo. Same shot lang ito, ibang angulo lang. Gamit ko yung phone ko. Napakalalim yan guys. 18 feet daw yan sabi nila eh. Pero grabe, napakalinis ng tubig dyan. Refreshing talaga siya. <laughs> Mawawala yung mga sakit-sakit mo sa katawan. <laughs> Kaya naman nag-e-enjoy ako kahit mag-isa eh. <laughs> Dito guys, ang daming isda. Napakadaming isda. May liit. Dun sa ibaba maraming malalaking isda. Yan o, daming isda. Ano kayang isda yan guys? Tapos dito may paru-paro naglalabing-labing. Meron siyang jowa. Sana all may jowa. <laughs> Ang ganda ng tubig oh, napakalinaw. Yes. <laughs> Ang ganda dito kapag may goggles ka. Nakikita mo talaga yung linaw ng ilalim.
Ito palang video na to is February 9 pa. Ngayon ko lang na-edit. Wala kasing time.
Kasi punong-puno yung memory ng cellphone ko. Hindi ako mapag-edit.
Dito, parang solo ko talaga. Parang ako lang talaga mag-isa dito.
Dito ay nagpapakulo na ako ng tubig para makapagkape. Diba, ang sarap magkape dito pagka ganyan. Hilig ko pa naman yung magkape. So, yun pala yung cook set ko na ginagamit pagka ako lang mag-isa. Pero meron akong cook set dito na pangmaramihan. Pagka may mga kasama ko yung dinadala ko. Kasi kompleto yun. Tamang kape-kape lang. Kape-kape din pag may time. Ito pa yung isa kong gustong ginagawa saka ma-experience lagi. Yung tumalon. Na cliff jumping. Yung ano, lalim yan. Oh. Yung lalim ng falls. Ay, falls ba? O yung tubig. <laughs> So ito, 8 feet daw to eh. Yung part na yan. Ganda din yan. Doon, pwede ka na doon ng hindi na naka-life vest. Kahit malalim. Kasi wala namang alon. Alon tuloy. Agos pala. <laughs> Mali-mali na. Ang ganda guys oh. Ang ganda-ganda oh. Ayan na, sumisid na. Yung pangmalakasang goggles. Ang ganda no. Punta na kayo dito guys. Sa Bolinao lang to, Pangasinan. So dito may nakita pa ako dito ano oh. Hindi ko alam kung ano tawag dito eh, pero yung nilalagay sa mga Crocs eh, na tsinelas.
Tapos ito na yung tanghalian ko, merienda. Chef. Galing yan ng ano, Malaysian. Bigay ni Ateng. Shoutout nga pala kay Lovelyn De Leon. Pa-follow din pala siya guys. Salamat po dito sa napakasarap na noodles. Ramen ata to. Sarap niyan. Napakaanghang. Yan oh. <laughs> May sarili pa siyang tinidor. So, kain muna tayo guys. Yum yum. So dito, bago ako umalis, nagkape muna ako. Bago ako pumunta doon sa susunod kong pupuntahan dito sa Pangasinan.
Doon sa Agabatanen, Agno, Pangasinan.
Kasi nga nililibot ko yung Pangasinan muna. Then punta naman ako sa ibang lugar. Susunod kong vlog, pag nakapagbakasyon ulit ako. Kung nagustuhan mo yung video na to, baka naman pwede pa-follow naman po ng page ko. Meron din po akong YouTube channel kaso hindi ko pa na-uploadan kasi lagi na na-copyright. So, yun lang muna guys. Salamat. Bye-bye.